Para sa aking balitang showbiz, wagi si Kim Chiu bilang Outstanding Asian Star sa ginanap na twenty twenty-four Seoul International Drama Awards. Mismo ang aktres ang nagkumpirma ng nasabing balita sa pamamagitan ng kanyang Instagram page. Makikita sa post ni Kim ang invitation letter na ipinadala sa kanya kung saan nakalagay doon ang kumpirmasyon na siya ang nanalo ng nasabing award. Nakalagay dito ang mga katagang, "Thank you for your submission to Seoul International Drama Awards twenty twenty-four. This invitation is sent to the winners of S D A twenty twenty-four. On behalf of all the judges and the organizing committee, we would like to congratulate you all on the award." Sa kanyang caption, sinabi ni Kim na hindi siya makapaniwala na siya ang nanalo ng nasabing award. Agad na nagpasalamat ang aktres sa mga taong tumulong para manalo siya kung saan umaapaw daw sa saya ang kanyang puso. Kabilang sa tinalo ni Kim ang dalawang Thai, isang Malaysian, isang Singaporean at isang Indonesian actress. Ang awarding ay gaganapin sa darating na September twenty-five.